Kating kating ng kating ng mata ko. Annyeonghaseyo, yorobun. Ayan. Hello mga kachingo. Okay, ayan, napa-video nga po tayo kasi uh, para hindi na po ako mag, ano, magsagot na magsagot ng mga mga tanong sa akin. So, dito ko na lang sila papupuntahin sa gagawin kong video ito. So, may nagtatanong po kung ano ang mga hiningi sa akin sa immigration at ano yung mga tinanong. Okay, nang nandun na po tayo sa immigration, okay, papasok po tayo. Yung pong, di ba, may passport at saka foreign passport. Doon po tayo sa foreign passport pipila. At yun po ay, yun po yung daan papunta doon sa ano, yun po yung way papunta doon sa immigration. Pag sa foreign passport ka naman pumila po, kung may kasama ka pong yung asawa mo, kasama mo po, ayan, doon ka po pumila sa asawa mo, foreign passport. Parang feeling ko madali lang po doon. Eh, since nga po, hindi ko kasama yung asawa ko, hindi ko siya kasama sa pagbiyahe. So, sa foreign, pa, sa ano po tayo pumila? Sa Philippine passport. So, ito na nga po, yung pala, sa pagpila kong yun, yung pala yung immigration na. <laughs> Yun na pala yung tinatawag na immigration. Nakalimutan ko na kasi guys, kasi ang tagal na nun, nag-abroad ako, diba? Ba, hindi naman ganyan ka ano, hindi naman ganyan kahigpit dati, diba? Diba yun nga, nasa immigration na ako na guys, ako na yung sunod, no? Sabi sa akin eh, anong pangalan ng asawa ko? <laughs> Pangalan ng asawa ko? Saan nakatira? Kailan kinasal? Ang daming tanong guys ah, madaming tanong. Pero about sa inyong dalawa talaga. About sa inyong dalawa. Kung kailan kayo kinasal, anong date, ganyan. Dahil nga ako'y sobrang kaba, inunahan ako ng kaba, ayan, may nakalimutan akong sagutin. Yung mayor ng Cavite. <laughs> Nakalimutan ko kung sinong pangalan. Na-blackout na ako. Yun pa naman, yung ninong talaga namin yung sa kasal. Na dapat hindi ko makakalimutan ng pangalan at apelyido. Na dahil ano nga, uh, na, na ano na talaga ako, na blackout na. Wala akong maisip, nataranta na ako. Ayun, wala akong masagot. Buti na lamang at naghingi siya ng, nagbigay siya ng follow-up question. Sabi niya, ano, mga pictures. Mga pictures daw namin together. Ayan, kaya kailangan nyo guys, ano, kailangan may dala din kayong mga pictures. Sakaling hanapin sa inyo, meron kayong may papakita. Ayun, di, yung iba nga kasi mga picture, pinasa ko na sa K B A C, di ba? Na ando na, buti may natira pa ako ng mga picture. Adi yun, ano, tinanong niya, pinagtuturo niya, oh, sin, kung ano daw yun, kung sino daw yun, ganyan, ganyan.
Tinuro niya ulit si Mayor. Sabi ko, ano, sinabi ko si Mayor yun. Ayun. Buti na lang at naano siya. Mamaya, tinanong niya ulit kung kailan kami kinasal. Parang namang nagdududa kung kinasal o hindi. <laughs> Ayun na, ayun na nga guys. Matindi nga yung ano. Kaya kailangan, ano, ready tayo sa tanong. Huwag po tayong kakabahan. Kasi kagaya ko po, kinabahan ako. Muntik pati yung mayor nagkasal sa amin. Hindi ko maalala ang pangalan at apelyido. Muntik pang ano. Tapos, yun nga, mga picture. Yun lang naman ang ano sa akin. Um, yun lang ang tanong sa akin na hindi ko nasagot. Yung about sa ano, mayor ng Cavite. Ayan, baka sakaling matanong kayo guys. Sinong mayor sa inyong nasasakupan? <laughs> Ay. Di, ano naman kasi yan, iba-iba kasi yung tao naka-assign doon. At syempre, iba-iba rin siguro yung, iba-iba din pamihado yung tanong nila araw-araw, di ba? So, um, pa, ba, ano lang, sa paghahanda nyo lang yun, pwede kayong makakuha ng yung impormasyon sa akin, ganun. Ayun, yun po masasabi ko about doon sa immigration. Kailangan handa tayo guys. At saka yung ating documents ay naka-on hand po yan. Kasi yung aking, ano, yung aking mga requirements, nasa loob pa ng bag ko. May naka-on hand ako, ngayon, wala yung marriage certificate. Kailangan yung marriage certificate. Ang naibigay ko, marriage certificate ng page number one. Dapat yung original na galing sa P S A. Ay, naando sa likod ko. Nasa pack bag ko. Ala, naghaluwat ako doon. May mga ano pa naman yung bag ko. Lawak-lawak ang damit ko doon sa <laughs> bag ko na nasa likod. Halwat ako mga ano, pandalas ako ng halwat. Diyos ko Lord. Nakakakaba, nakakaba guys. Kahit nga nasa eroplano na ako, hindi ako makaano, makaget over doon sa nangyari yun sa akin. Akala ko ay ako'y na-upload na. Buti na lang ano. Tapos ang pagpatong pa niya ng passport, edi tapos na nga. Pinatong niya, sabi, pak! Ginanyan niya yung passport. Ginanyan niya, oh. Akala ko, ano, bagsak na. <laughs> Ay, Diyos ko. Sabi niya, ah, sige, lakad ka na sa loob. Sabi ko, Diyos ko, Lord, ganyan ako. Putek. Kaya kayo guys, nako, handa po kayo. Wag, wag po kayong kakabahan. Basta may kompleto po kayong requirements. Kasi pag kulang po ang requirements nyo, yan po ang delikado. Kailangan po kompleto. Kompleto po ang mga papel nyo na nasa hand carried. Sabi kasi nila, C F O lang kinukuha. Ay di yun nga, nakalagay sa akin. Naka-on hand sa akin. C F O, travel tax, yung e-travel, pinaphotocopy ko yun eh kasi baka malobat ako. Yun guys, kailangan yung e-travel, naka-photocopy yun. Binabayaran nyo na, one six twenty. E-travel, um, C F O, C F O certificate, e-travel, visa, ticket, and passport.
Lima. Tapos yung marriage certificate niya kinuha din sa akin at mga picture. So, yun guys. Yun na masasabi ko. Kung may mga tanong pa kayo, so comment niyo lang po. Okay? Good luck! Fighting! Kaya niyo yan, mga chingu! <laughs>